Yo, what's up sa inyo mga ka-FlipTop? Alam ko excited na kayo sa isa na namang matinding bakbakan ng mga bara at banata ng mga malulupit na M Cs. Ito na ang pinakahihintay nating lahat, ang Bwelta Balentong eleven. Siguradong mapapa wow ka na lang sa lineup at sa mga laban na magaganap. So, sit back, relax, and make sure na nakasubscribe ka na at nakahit sa notification bell para wala kang mamiss na updates tungkol sa event na to. Tara, simulan na natin! Nung linggo, nilabas na ng FlipTop ang poster ng Bwelta Balentong eleven at instant viral ito mga bro. Maraming fans ang nagsabi na malaahon daw ang dating dahil sa solidong lineup ng mga laban. Gaganapin ito sa ika twenty-one ng Setyembre twenty twenty-four sa bago nilang venue, ang Metrotent Convention Center sa Pasig. Ito na ang pangalawang event ng FlipTop sa Pasig, more than fourteen years after yung pinakaunang Ahon. Alam naman natin kung gaano ka-iconic ang Ahon one, kaya nakakatuwa na buhay na buhay pa rin ang FlipTop hanggang ngayon. And it's getting bigger and better. Dito na rin magaganap ang semifinals ng napaka-exciting na Isabuhay tournament. Kung ikaw ay bagong fan ng liga, let me tell you, madalas ay sobrang intense at dikdikan ng semis, kaya huwag kang kukurap. Pero hindi lang yan mga tol. Meron ding two on two battle, isang garantisadong teknikalan na bakbakan, mga sagupaan ng mga master sa komedya at salpukan ng most viewed sa buong mundo. Ready na ba kayong pag-usapan ang mga laban sa Bwelta Balentong eleven? Let's go! Battle Breakdowns. Sinio versus Shernan. Ito na. Kung merong titulo sa battle rap na hindi maitatanggi, yun ay si Sinio ang numero uno at si Shernan ang ikalawa sa most viewed battle M Cs sa buong mundo. Ganun sila kalupit mga bro. Yung huling laban ni Sinio ay nung Ahon thirteen at kahit talo siya nun kay Apex, solid pa rin ang suporta ng kanyang massive fanbase. Si Shernan naman, last nating nakita sa Ahon fourteen kontra kay Sak Maestro. At grabe yung performance niya doon. Alam natin na parehas silang banta sa komedya at sa sapul na rebuttals. Pero nakita din natin, lalo na sa recent battles nila, na kayang-kaya din nilang sumabay sa brutal na linyahan. Bagamat marami ang nagsasabing may gimmick o tema daw ang battle na to, tingin ko, mag-iiba ang takbo. Oo, babanat pa rin sila ng jokes, pero makakarinig din tayo ng mga marahas na punchlines. Pero sa isang live ni Sinio, sinabi niya na walang tema ang laban nila. Ayaw niya ng may mga ganong gimmick. Gusto niya laban talaga ng mga lakas nila, kaya kaabang-abang to. G L versus E J Power. Isa sa dalawang semifinals battle para sa sobrang unpredictable na Isabuhay tournament. Patuloy na tinataas nila G L at E J Power ang antas ng lirisismo sa battle rap. Kaya marami ang nag-aabang ng salpukan na to. Si G L, batikan sa teknikal na mga bara at unique concepts. Kung mahihigitan pa niya ang pinakita niya nung Universikulo twelve, siguradong magiging malaking banta siya. Pero syempre, wag lang niyang mamaliitin ang kalaban niya. Si E J Power naman, bumibiyahe pa mula U S papuntang Pilipinas kada may laban. Dati pa benta na ang jokes niya, pero nung hinaluan niya ng dark humor, naging mas epektibo pa ito. Litaw din ang improvement niya sa tugmaan at technical na estilo. Bakbakan tumula una hanggang huling round.
Slock one versus Vitrum para sa twenty twenty-four Isabuhay semifinals ulit. Ito ay laban ng dalawang most improved sa liga. Si Slock one, simula pa nung nakaraang taon, umangat na ang sulat at lalo pang napansin nung laban niya kay Rafian sa quarterfinals. Kilala siya sa kalidad na wordplays at metapora plus ang pulido niyang delivery. Paangat ng paangat ang laro niya at tingin ko mas totodo pa siya sa semis. Si Vitrum naman, walang kupas ang technical na linya at mga political na anggulo. Bumagsik lalo ang estilo niya nung dinagdagan ng unique brand of comedy. Asahan natin na mas magiging intense ang labanan nila ni Slock sa semifinals. Humanda sa dikdikang matchup. mzhayt versus Zend Luke. Kung hanggang ngayon ay hindi ka pa bilib sa kakayahan ni mzhayt, hater ka na talaga. Pinatunayan ng twenty twenty, Isabuhay champion na kaya niyang sumabay sa kahit anong estilo. Last time na nakita natin siya, ginulat niya ang lahat sa labang yon. Ngayong si Zend Luke ang katapat niya, asahan natin na magpapakitang gilas ulit siya sa palaliman. Si Zend Luke hindi kailanman sumabay sa agos pagdating sa sulat. Patuloy niyang nire-representa ang balagtasan style. Pero para magwagi dito, kailangan niyang mas tutukan ang haymakers at bawasan ang mahahabang setups. Kakaiba rin ang digmaan na to, mga tol, dahil parehong teknikalan na malalim ang pag-uusapan. Abangan, Husky versus Cripply, parehong galing sa talo pero kilala sila sa kanilang mabisang jokes at anggulo. Kayang-kaya din nilang makipagbakbakan sa seryosong linyahan. Parehong kumpiyansa at may solidong delivery. Siguradong magiging well-rounded ang battle na ito. Malay natin baka maging battle of the night pa. Manda Baliw versus Katana. Komedya pa rin ba hanap mo? Manda Baliw versus Katana ang laban na to. Tumatak si Katana sa mga underground liga at ngayon, flip-top na. Asahan na may bagong pakulo siya dito. Si Manda Baliw naman, ang rekta at sapul na komedya ang bit-bit. Exciting malaman kung ano ang ipapamalas nila. Let's see kung sino ang mas papatok. Casper, siya, Hespero versus Kenzer. Mima, ang pagbabalik ng dos por dos battle sa Bwelta Balentong eleven. Balik ang two on two. Grabe ang pagbalanse ng mga M Cs na to sa komedya at teknikalan, pati ang rhyme schemes nila, solid. Kung sinong pares ang mas may chemistry, sila ang magwawagi. Totodasin to, Don Rafael versus Kilan. Kung ito nga ang unang battle ng gabi, tiyak na mabubuhay agad ang venue. Don Rafael at Kilan, parehong galing sa underground liga. Bagong sibol sa flip-top, pero malupit magpatawa at mandurog ng malalalim na bara. Kaya wag palampasin ang kanilang performance. Ito na ang simula ng isang epic na gabi. Para sa pre-sale tickets, one thousand two hundred fifty pesos ang V I P, habang eight hundred fifty pesos naman sa GenAd. Sa walk-in, two thousand pesos ang V I P at fifteen hundred pesos ang GenAd. Lahat ng ticket ay may kasamang libreng FlipTop beer. Mag-P M na sa FlipTop Facebook page para bumili ng pre-sale tickets. Ano mga prediction nyo sa event na to? I-comment nyo lang sa baba. At sa mga siguradong pupunta na, magkita-kita tayo sa Setyembre twenty-one at sama-sama nating sulatan ang kasaysayan. Bwelta Balentong eleven. Mag-ingay. Don't forget to like, share, and subscribe sa channel na to para lagi kang updated sa mga bagong events ng FlipTop. Kita-kits sa susunod na video, mga ka-FlipTop. Peace out!